Panoorin natin, mga lodi, itong anim na best play ni Michael Jordan sa kanyang karera. Umpisahan natin, mga lodi, dito sa buzzer beater ni Michael Jordan na may na ankle breaker pa. Kita mo naman kung ilan yung nagbabantay sa kanya, mga lods. At isunod naman natin, mga lodi, ito kanyang steal na nagresulta ng isang malupit na slam dunk, mga lodi. Panoorin nyo kung paano niya iniwasan ang kanyang defender at ang second defender ay dinakdakan niya lang, mga lodi. Oh, napakalupit talaga ng ginawa dito ni Michael Jordan. At kung di ka pa nasiyahan, mga lodi, sa nakita mo, eto ang pinakamalupit na tumatak sa NBA history. Eto, mga lodi, yung atake niya sa gitna na galing sa pasa at idadunk na lang. Nilipat pa sa kaliwa, mga lodi, para sa isang layup na ang sinasabi na nagaya na raw ni LeBron James, mga lodi. At itong next video natin, mga lodi, Michael Jordan save the ball at itong ginawa niya kay Lambert na taga Piston na talaga naman pinahirapan siya neto, mga lodi. Kaya ito ang pinakamalupit na ganti niya. And one yan, mga lods. Kita mo naman ang 360. Ang guardable move yun ng isang Michael Jordan, mga lodi. At dito sa panlima, mga lodi, ito ang pinakapaborito niyang slam dunk dito kay Patrick Ewing. Michael Jordan splitting the defense at isang malupit na hammer slam dunk dito sa mukha ng kaibigan niya si Patrick Ewing na nakasama niya sa North Carolina, mga lods. At itong pang-anim at panghuling video natin, mga lodi, ang napakalupit na layup na ginawa ni Michael Jordan na wala pang nakakagaya. Kahit hanggang ngayong, mga lodi, ay talaga namang hindi pa ito nagagaya kahit na si Lolo Bron, mga lods.
What?